So yun guys, dito tayo ngayon sa Angat. Yes, Angat. Dahil ngayon ay pupunta tayo ng Baliwag, Bulacan. Dahil pupuntahan natin yung importanteng mahalagang tao sa buhay ko na bibisitahin. Dito ako sa may arko ng Angat. Yan, dito ang way ko papuntang Baliwag, Bulacan. Sana wag lumakas yung ulan <laughs> dahil wala akong dalang gamit. Pamalit, wala akong kapote. As in, biglaan lang talaga tong paglakad ko. Dapat mamaya pa akong hapon. So, inagahan ko na kasi ayokong abutin masyado ng gabi sa daan dahil it's Friday, Biyernes Santo. Kung makikita nyo dito guys, oh, sa right side ko, ayan oh. Napakaganda, di ba? Ayan. Pwede mag, ano dyan, pwede maligo dyan. May mga cottage alam ko dyan eh. So guys, yun lang. Kita-kits tayo mamaya dun sa Baliwag, Bulacan. Let's go! Sheesh! So ayan guys, dito na ako sa Bustos. Huwag naman sana umulan dahil eto na naman, umaambon na naman. So kita-kits tayo dun sa pupuntahan ko guys. Let's go! So guys, ayan, kakapasok ko lang dito sa arko ng One Bustos. Kakaliwa tayo dito sa may Kalye Rizal. At dahil dyan, malapit na tayo papunta dun sa pupuntahan natin. Actually, hindi nila bahay ito eh. Ah, sa trabaho niya to, susunduin ko siya rito. Tapos manlilibre daw siya. <laughs> So, tara guys. Laan nyo kung sino siya. Abangan ko siya rito sa labas. So dito pala siya nagtatrabaho. Uh, grabe yung baka na pinagdaanan ko. So let's go guys.
Keep it up.